Ito yung pipit na nadadali natin ng uh, Makati. So ayan, seven box. Ito po yung dadali natin ng Pasig. So ayan, uh, I don't know kung ano to pero sabi lang ni Kuya, <laughs> capacitor na malalaki. Guys, ito po yung ano, dadalhin po natin ng Mandaluyong, dalawang box lang. So nakuha ko na po yung pang fourth booking. Ito po sa double <laughs> booking natin. So naisakay ko na po. Tapos sakto po yung binigay ni ma'am. So ito po yung dadalhin ko ng Marilao.
Opo.
Malagkit po ito?
Opo.
Guys, kamusta po tayong lahat? For today's video, alam nyo na, kalalabas ko lang ng trabaho. Siyempre, <laughs> diskarte po tayo pa uwi. So, lalamove po tayo hanggang sa makalibre po tayo ng, o malibre po tayo ng gasolina. At uh, ayun guys, uh, medyo makulimlim po ang panahon. Kamusta po kayo? Kamusta po ang araw nyo? At uh, I pray na okay naman po ang lahat. At uh, syempre, uh, patuloy po nating uh, ipag-pray na uh, yung ating pong mga kababayan na palaging naapektuhan ng mga nakaraang baha, eh, I pray na okay na po sila. At uh, syempre, ang buhay naman po hindi laging uh, masalimuot. <laughs> Kumbaga, tiwala lang po tayo sa Lord. So ayan guys, marami pong salamat sa inyo sa patuloy na suporta at uh, pag-subscribe sa akin pong YouTube channel. For today's video guys, eh ayun, nakakuha na po ako ng first booking po natin. So kukuhanin po natin sa Pasig, tapos dadalhin po natin ng Makati. According to uh, sa nagbook, eh seven box daw po yung pipick upin natin, tapos one hundred twenty kilograms. So ayun, uh, yakang-yaka naman ni Wigo natin. <laughs> So ayan guys, marami pong salamat sa inyo. At uh, don't forget to subscribe my YouTube channel. Update ko po kayo guys pag na-pick up na po natin. At sana po may sumobra pang Jollibee or McDo. <laughs> So guys, ito yung pipit na nadadali natin ng uh, Makati. So ayan, seven box. Naisampa na po yung seven box na frozen meat pala to. Tapos nagbigay po sila ng one, two, three, four. four hundred one sakto. So dali na po natin to guys. Meron na tayong first booking. At first booking cash. So goods na goods guys. At uh, yun, magaang naman kasi one hundred twenty lang kilograms. So update ko po kayo guys pag na-drop na po natin. So marami pong salamat sa inyo guys sa patuloy na suporta. At don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Let's go! Oops, salamin ko.
Ah. Okay. Pinagbigyan tayo. So, daan tayo ng Estancia.
Use the right two lanes.
According kay Waze po pala, is forty minutes ang biyahe po natin papunta pong uh, Makati. So, nandito po tayo sa Pasig. So, goods naman at uh, tanghali pa naman.
In one hundred meters.
So, kayang-kaya pa yan maka ano, four to five bookings.
At the roundabout, take the second exit on Camino Verde Road.
<laughs> So, let's update later guys. <laughs> Nagalaw na yung phone ko. Guys, nandito na ako sa drop off. Sakto. Ibababa na lang nila to. So, bali seven, ano to? seven box na frozen meat. So, ayan guys, binababa na ni Kuya. Oh. seven po yan. Oh. Ano yan, sir? Parang return?
Ay, hindi po. Deliver po to.
Ah, deliver.
Opo.
Okay po. Hmm. So, isa na lang. Tapos, kuha na tayo ng another booking.
Okay na, sir.
Kaway ka naman, sir.
Salamat.
<laughs>
I.
Guys, na-drop na natin yung first booking natin. Sakto. Inaabangan tayo nung ano, nung dito sa drop off. So, salamat po pag ganon. At uh, good news guys, meron na po tayong second booking at uh, one kilometer. Tapos ihatid po natin ng ano ng uh, Pasig. So, ang bills niya po is three hundred eighty-four. So, pick upin na natin guys. Update ko po kayo. one kilometers lang to. <laughs> Subscribe naman po. Marami pong salamat. Guys, update! Nandito na po ako sa second booking natin, pick up. At uh, okay na, pinapaparada lang ako sa tapat ng building. Antayin ko lang lumabas tong nasa ano ko, nasa likod. So, parang pumick up din to. Good news kasi kalain nyo, ang bilis natin nakuha, <laughs> one kilometer lang. Sana palaging gano'n. <laughs> Abante lang tayo guys. Update ko kayo guys pag nakarga na po natin. Ayun. Atras lang tayo. Atras lang tayo.
So ayan guys, update ko po kayo. Salamat po. Guys, ito po yung dadalhin natin ng Pasig. So yan, uh, I don't know kung ano to, pero sabi lang ni Kuya, <laughs> capacitor na malalaki. So ayan guys, from, from Pasig. From Makati, uh, going to Pasig pala. Sorry. So ayan guys, dali na po natin to. Update ko po kayo. Guys, ayun, dito rin ang ano, ang payment. So, nagbayad po si ma'am ng three hundred eighty-two. Tapos, uh, according kay Waze po, ang biyahe po natin papuntang Pasig is fifty-three minutes. Nandun na po tayo. So guys, update update po tayo. Sana ganun kabilis lagi ang pick up natin. Kasi maaga pa. <laughs> Update ko po ulit kayo guys. Marami pong salamat. Guys! Na-traffic tayo. Ang haba ng traffic. Tingnan nyo po. Oh. <laughs> Ang haba ng traffic. According kay Waze, forty-six minutes guys. forty-six minutes yan. Eh, yung travel time natin. So, tiyagain na natin to guys. Update ko po kayo at tignan natin. Parang, parang, parang lang. Kasi naghahanap ako pa ng ano, ng kasabayan niya. <laughs> So, update ko kayo guys. Thank you po. So, ayun guys, binababa na nila kuya yung ano, dinra po natin dito sa Pasig galing Makati. So, ayun guys, update ko po kayo pag may third booking na po tayo. Thank you po. Guys, na-drop ko na po dun yung ano, ah, pang second booking po natin na galing Makati. So, goods naman po. Tapos, nakakuha na po tayo ng pang third booking natin. Ang bilis lang ano po. So, priority po siya, Pasig to Mandaluyong. So, guys, ayun, update ko po kayo kasi syempre baka mamaya <laughs> madali pa tayo, <laughs> masilat pa tayo. And then, feeling ko hindi naman to maano, hindi naman to makaka-cancel. Wag naman. <laughs> uh, ayun, according po kay Waze, uh, fourteen minutes nandun na po tayo sa pick-up location po natin. Update ko po kayo guys. Thank you po. Ayun, nandito na po ako sa pang third booking natin at nasa loob na po ako ng compound. So, ang dadalhin ko po pala sa Mandaluyong is frozen. I don't know kung meat or vegetable. So, ayun, antayin lang natin kasi nagsenyas na siya na wait lang daw po. Mga sir, mga ma'am. <laughs> Guys, ito po yung ano, dadalhin po natin ng Mandaluyong, dalawang box lang. So, ayan, let's go. Dalhin na po natin. Thank you po.
Guys, moving na tayo. So, according po kay Waze, pakita ko sa inyo guys ha. Ayun, thirty-four minutes lang po. Nandun na po tayo sa drop off. So, sana ganito lagi kabilis yung biyahe natin. <laughs> So, ayun guys, update po, update ko po kayo. Time check, one thirty-one p m Guys, update. So, ayun guys, nakakuha po tayo ng pang double booking po natin. So, ang gagawin ko pong diskarte dito, ihahatid ko muna po itong Mandaluyong kasi according kay Waze, uh, twelve minutes na lang nandun na tayo. So, yung ano po natin, yung pipick upin po natin na pa Valenzuela is nasa Ortigas. So, ayun. Baba ko lang to guys, tapos update ko kayo, puntahan na natin yung pang double booking natin. Tapos, diskartehan pa natin ng isa. So, ayan guys. Salamat po at don't forget to subscribe my YouTube channel. Sana laging ganito, no? Mabilis lang at uh, medyo malalapit lang yung ating pinagpipick upan. <laughs> So, kaya kumuha na ako guys ng ano, ng pa Valenzuela kasi uh, later kasi traffic na yan. <laughs> So, dumiskarte na ako pa uwi. At least malapit na ako pa, pa sa amin. Guys, ayun. So, nakontak na natin yung ano, <laughs> yung sa drop off natin. Ito po yung dalawang box na frozen meat daw po yan. So, sakto. Dahil hindi na tayo umikot-ikot kasi kanina, cannot be reached. At syempre, kailangan na rin natin maibaba to dahil meron tayong pipick upin sa Ortigas na dadalhin naman natin ng Valenzuela. Ayun yung pang double booking po natin. So guys, update ko po kayo pag nakuha na ito. <laughs> Priority po po yan. Priority. So update ko po kayo. Thank you po. Nandiyan na po yung kukuha po na itong dalawang box na frozen meat. So ayun guys. Ah, uh, hindi ko na, hindi ko na kinuha sa likod <laughs> kasi medyo marami pong sasakyan at uh, for sure madali ang baba po ito. So guys, marami pong salamat at puntahan na po natin yung pang second booking na dadalhin po ng Valenzuela. Thank you po. Guys, ayun, na-drop na po natin yung hinatid po natin dito sa Mandaluyong. So bali, uh, hindi natin inaasahan dahil uh, sabi ni sir, ang bilis daw natin. <laughs> Sabi ko sir, medyo ilang stoplight pa nga dinaanan ko eh. At ayun guys, meron po tayong tip na sixty pesos binigay po ni sir. So ayun guys, at uh, papunta na rin po ako ng ano, uh, second booking natin, uh, yung pang double booking na dadalhin po natin ng Valenzuela. Yan guys, traffic lang po. So dahil yan sa stoplight. At uh, ayun guys, update ko po kayo pag na pick up na po natin. Marami pong salamat.
Red light camera ahead.
Ayun no, sana laging ganun kabilis yung ano natin, yung pick up at drop off.
Hi ma'am, good afternoon po. Ma'am, Lalamove po. Ma'am, tatanong ko lang po kung ano po yung dadalhin natin sa Valenzuela. Salamat po.
Ah, printer sa cash box lang po.
Okay, copy ma'am. Ah, pag malapit na po ako, ako po itatawag po ulit. Marami pong salamat.
Sige po.
Sige ma'am, bye-bye pa. So ayan guys, natawagan na natin yung sa dadalhin natin sa Valenzuela. At try natin na makaisa pa. <laughs> Guys, nakuha ko na po yung pang fourth booking. Ito po sa double booking natin. So naisakay ko na po. Tapos sakto po yung binigay ni ma'am. Ito. At uh, sana masabayan pa po natin. Update ko kayo guys. Marami pong salamat. Medyo madilim na. <laughs> So guys, ongoing na po ako sa pa Valenzuela. Tapos according po kay Waze, yan, bali nandito po kasi ako sa EDSA. So, one hour and eleven minutes. According po kay Waze ay nandun na po tayo sa drop off. So guys, update ko po kayo. Marami pong salamat. Guys, update! <laughs> So ayun, nakakuha po ulit tayo ng kasabayan po neto. So pang double booking netong Valenzuela, dadalhin ko po ng Marilao. So according kay Waze po is ten minutes ay nandun na po tayo. So update ko po kayo guys ha. Salamat po. So ito po yung dadalhin ko ng Marilao.
Opo.
Malagkit po ito.
Opo. Sir, pwede
So ayun. Sige po, dalhin ko na to guys, pang pamarilao.
Sir,
Guys, yun, nakuha ko na yung ano, yung pang second booking natin na dadalhin po natin ng Marilao. At uh, yun, nagbigay din po ng pang toll fee. So binayaran po ni ate is uh, five hundred twenty, kasama na po dun yung toll fee. So meron po tayong tips na two pesos. But okay lang. <laughs> At least naka double booking po tayo. So ang target ko po sana is credit, kaya lang wala po akong makitang credit. Eh may Marilao na na cash, kinuha ko na. So ihatid ko lang po itong ano, itong Valenzuela. Tapos ah uh, yun, Marilao na. So update ko kayo guys pag na-drop na po natin tong sa Valenzuela. Marami pong salamat. Guys, nandito na po ako sa Valenzuela. Ito po yung pang double booking natin na nakuha po natin sa Ortigas. So ayan guys, hatid naman natin ngayon yung Pamarilao. Marami pong salamat. Guys, update! Nababa na po natin yung ating hinatid dito sa Valenzuela. Tapos sakto, sa tapat pa may uh, nagtitinda ng ano, uh, toasted siopaw. Init pa oh. Gutom na gutom na rin ako. <laughs> So bumili muna ako apat na piraso, eighteen pesos ang isa. Eh, tikman na natin yan. Nagugutom na talaga ako. <laughs> Tapos ihatid na lang natin to guys, itong Marilao. So, according kay Waze po, eh, thirty-two minutes nandun na po tayo sa ano, sa Marilao. So, update ko kayo guys, kain po tayo. Toasted siopaw.
Hmm. Yummy, mainit ka lang. Pa-subscribe naman po. Salamat. Ayun guys, yung huling booking po natin dito sa Marilao, naibaba ko na po. So, ano, pinakiusapan ko baka kuhanan, so hindi pumayag. Pero okay lang, at least na-drop na po natin. So, empty na po tayo at syempre nasa Marilao na tayo, di uwian na. Sakto guys, taga Marilao ako kaya uwian na po. Salamat guys, pa-subscribe po na ating pong YouTube channel. Ayun guys, ito na po yung suma total ng ating pong kinita kay Lalamove. Bali meron po tayong one thousand seven hundred four point eight zero. So magtatabi po tayo ng two hundred para po sa ating pong maintenance. At uh, maggas po tayo ng five hundred. Uh, at ang natira po sa atin ay one thousand pesos. Laking bagay po ito ah, na hindi ko din po ine-expect na makaka five bookings po tayo tapos nakapag double booking pa ako. So pauwi at uh, sakto pa po eh, nalibre pa ako ng ano ng toll fee kasi Marilao po yung ano, yung huling booking po natin ay talaga namang napakasarap pag palagi pong ganito. So ayun guys, na-share ko lang po sa inyo dahil ang pakay ko po talaga dito eh palagi po akong malibre ng gasolina dahil uh, uh, pagkagaling ko po ng trabaho eh syempre lalamove po tayo para po malibre po tayo hanggang sa makauwi po tayo guys. At iyon, marami pong salamat. Palagi po tayo mag-iingat. Don't forget to subscribe. Salamat po.